Hi guys, good afternoon guys. Andito tayo ngayon guys sa may C five Kalayaan. Silong tayo guys dito sa ilalim ng tulay. Sobrang lakas ng ulan guys. Ayan o, baha na naman. Hey guys, oh, dami sumisilong mga motorista. Magre-rescue tayo guys doon sa job, job site ng ano. Re-rescue tayo ng blade ng power trowel. Ayan guys, dito tayo sa Kalayaan. Your change. Silong tayo guys, lakas ng ulan. Parang may bagyo na naman. Dami nagsisilong guys. Buti na lang mayroon ditong mabibilihan ng ano, pagkain. Ayan guys. Thank you guys.